Sa gitna ng tensyon sa South China Sea, lalo na sa pagitan ng Pilipinas at China, mahalagang maunawaan ang ugat ng alitan. Ang China ay umaangkin sa malaking bahagi ng lugar na ito, kabilang ang mga sakop ng Exclusive Economic Zone or E E Z ng Pilipinas, sa pamamagitan ng tinatawag nilang Nine-Dash Line. Ang Nine-Dash Line ay batayan ng China sa kanilang malawakang pag-aangkin, ngunit kontrobersyal ito dahil hindi ito kinikilala ng ibang mga bansa at ng International Tribunal ang legalidad nito. Upang maunawaan ang sitwasyon, kailangan nating pag-aralan kung ano ang Nine-Dash Line at bakit ito mahalaga sa mga usapin sa South China Sea. Layunin ng videong ito na suriin ang pagiging lehitimo ng Nine-Dash Line bilang batayan ng pag-aangkin ng China sa mga teritoryong ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang Nine-Dash Line ay isang serye ng siyam na linya sa mapa na ginagamit ng China upang tukuyin ang inaangkin nilang teritoryo sa South China Sea. Noong una ay ito ay isang eleven dash line na inilathala ng Republika ng China noong nineteen forty-seven. Noong nineteen fifty-two, binago ito ni Mao Zedong at tinanggal ang dalawang linya sa Gulpo ng Tonkin bilang isang simbolo ng magandang relasyon sa Hilagang Vietnam. Ang bawat dash sa Nine-Dash Line ay kumakatawan sa bahagi ng teritoryo na inaangkin ng China. Kasama sa loob ng mga linyang ito ang Spratly Islands na nagdulot ng salungatan dahil sa ang ilan sa mga islang ito ay nasa loob ng West Philippine Sea. Ang pag-aangkin ng China ay batay daw sa kasaysayan at mga kasunduan tulad ng kasunduan ng Tientsin noong eighteen eighty-five. Noong Hunyo twenty-six, eighteen eighty-seven ay nilagda ng gobyerno ng Qing ang Convention Relating to the Delimitation of the Frontier Between China and Tonkin na hindi nagbigay linaw sa maritime border sa pagitan ng China at French Indochina. Sa madaling salita, hindi tinukoy ng kasunduan kung aling mga maritime na teritoryo ang pagmamay-ari ng China. Ang kalituhan ay lumala pagkatapos ng pagkatalo ng Japan sa World War Two. Pagkatapos ng pagkatalo ng Japan ay sinuko nila ang lahat ng kanilang mga nasakop na mga isla at karagatan, kabilang ng mga nasa South China Sea sa pamamagitan ng Potsdam Declaration, na nag-uutos sa Japan na isuko ang lahat ng teritoryong nasakop nito. Kabilang dito ang kabuuang pag-alis ng militar ng Japan mula sa teritoryo ng China. Gayunpaman, hindi malinaw sa mga termino ng deklarasyon kung sino ang may soberanya sa mga kapuluan at nakapaligid na tubig, na nangangahulugang walang tiyak na pahayag tungkol sa kung ano ang maaring i-claim ng China. Noong Nobyembre nineteen forty-six, ipinadala ng China ang kanilang mga pwersang pandagat upang kunin ang Paracels, Pratas at Spratly Islands. Sa sumunod na taon, gumawa sila ng mapa na naglalaman ng eleven dash line na nagsasaad ng lahat ng isla at dagat sa loob ng malinyang ito ay kanilang teritoryo simula sa taong yon.
Kaya't ano ang mali sa aksyon ng China? Kung iisipin natin, sinamantala ng China ang pagkakataon. Natapos ng digmaan at isinuko ng Japan ang mga nasakop na teritoryo nito at nakita ng China ang pagkakataong mabawi ang teritoryo nito. Ang problema ay nag-claim sila ng mas marami kaysa sa orihinal na bahagi ng kanilang mapa bago pa man sila masakop ng Japan. Noong panahong yon, ang China ang nag-iisang bansa sa South China Sea na may kakayahang magsagawa ng ganoong ekspedisyon at sinamantala nila ang pagkakataong yon upang mag-claim ng mas maraming teritoryo. Mula rito ay nagsimula ang eleven dash line na kalaunan ay naging nine dash line sa mapa ng China. Batay sa pinagmulan nito, sa tingin mo ba ay magagamit yon ng China bilang lehitimong basihan para angkinin ang Spratly Islands? Kung gagamit tayo ng sentido komon, malinaw na hindi. Ang nine dash line ay isang representasyon lamang ng kanilang mga territorial na ambisyon noon at maging sa ngayon. Nang sumuko ang Japan, ang mga isla na kanilang nasakop ay binalik sa mga nararapat na may-ari. Noong panahong yon, ang Paracels, Pratas at Spratly Islands ay walang mga claimant, kaya't inangkin sila ng China sa kabila ng katotohanan ang mga lugar na ito ay malayo sa kanilang mainland. Ngunit alam mo ba kung ano ang mas nakakatawa sa mga linyang ito ng China? Maaari nilang dagdagan pa ang mga dash line kung gugustuhin nila. Sa katunayan, ginawa nila ito noong twenty twenty-three nang ipublish nila ang tinatawag na New Standard Map of China. Sa bagong mapa ay nagdagdag ang China ng isa pang dash line na tinatawag ngayong ika-sampung linya malapit sa Taiwan. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng mas maraming tensyon lalo na sa Taiwan. Bakit nga ba nila idinagdag ang ikasampung linya? Tila nais nilang ipakita na ang Taiwan ay bahagi pa rin ng China kahit na mula pa noong nineteen forty-nine, ang Taiwan ay hiwalay na sa bansa. Ang pagdagdag ng mga linya ay mukhang paraan nila upang ipakita ang kanilang pag-aangkin. Kung ganoon, ay maaari na lang ba silang magdagdag ng dash line kahit kailan at saan nila gusto para palawakin ang kanilang teritoryo? Nakakatawa, di ba? Hindi katakatakang hindi kinikilala ng international na batas, particular ang United Nations Conventions on the Law of the Sea or UNCLOS, ang mga claim ng China. Ayon sa UNCLOS, ang lahat ng mga isla at yaman sa loob ng two hundred nautical miles mula sa baybayin ng isang bansa ay sakop ng jurisdiksyon ng bansang yon. Kaya't kung titingnan natin ang mapa, makikita natin ang mga pinagtatalunang lugar ay malayo sa E E Z ng China at nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, na kilala bilang West Philippine Sea. Noong Hulyo twelve, twenty sixteen, nagpasya ang isang arbitral tribunal na walang legal na epekto ang pag-aangkin ng China ng mga makasaysayang karapatan sa mga karagatan, lalo na kung lumalampas ito sa mga tuntunin ng UNCLOS. Isa sa mga argumento ay ang China ay hindi nagsasagawa ng eksklusibong kontrol sa mga tubig at yamang ito.
Mahigit twenty na bansa ang nananawagan na igalang ang desisyon, ngunit tinanggihan ito ng China. Ipinapakita nito na hindi handang isuko ng China ang kanilang mapag-aangkin kahit na alam nilang ayon sa batas, hindi sila ang nararapat na magmay-ari ng bahaging ito ng dagat. Ngunit bakit nga ba walang makakapigil sa China? Sa katunayan, nagtayo pa nga ang China ng mga artificial na isla sa dagat na ito. Anong magagawa natin? Ang maikling sagot ay kulang ang lakas ng Pilipinas para pigilan ang China. Ang mahabang sagot ay wala pang ganap na batas na nagtatakda ng jurisdiksyon ng bawat bansa sa South China Sea. Bagaman mayroon tayong UNCLOS, hindi nito maipatupad ang mga patakaran nito sa China. Kailangan natin ng isang malawakang alituntunin na dapat sundin kahit ng malalakas na bansa. Dahil kung wala ito, magpapatuloy ang paggamit ng mga haka-hakang linya sa mga mapa tulad ng nine dash line na magpapahirap sa paglutas ng mga teritorial na alitan. Sa tingin ko, hindi agad mareresolba ang mga ganitong alitan sa rehiyong ito dahil walang bansang sangkot ang nagpapakita ng palatandaan ng pagsuko. Sana ang nine dash line na ito ay hindi magdulot ng mas matinding tensyon sa pagitan ng mga bansa.